Bago ko magsimula sa tungkuling gagampanan sa narito ngayong araw mga pasyenteng nakahiga. Batid ko ang layunin niyo'y magtamo ng kasiyahan sa imig ng tunain kong sa inyo ko ibibigay. Kaya kung ngayo'y gabayan niyo ng isang masigabong palakpakan.
Yay!
Sa maalon dibdib na itong malawak na karagatan, lumitaw ng parang kwintas 7,000 kapuluan. Ang dagat ay maperlas, may isda ang kailugan, lupang nagbibigay tamis sa tubuan at palayan, kabundok ay kapanina, paraisong kalikasan. Ito ang Pilipinas, ang lupa kong sinilangan, bayan kong minamahal, may simbolong tinataglay, sinasagisag ng araw netong dakong sinilangan. Ang puti na may dala-dala, busilak na kaninisan, ang bughaway kamangging may ngin at kaligatan. Kaya ito'y sinisikim ng masakim na dayuhan, itong pulay siyang tanda ng wagas sa kagitingan niyang dugong nabubuo ng sundalong nakilaban. Sugod mapudyong atak mapalpak, tatlong bituin hinuhudyat Luzon, Visayas, Mindanao. Dito pinaghati-hati na may tatlong kapuluan, hininga ng hininga ko at buhay ng aking buhay. Ang susunod ko pong tula ay hinahandog ko sa mahal na mayor natin. Dito po sa aming bayan ng Dinalupihan. May isang punong bayan, Manggila ang pangalan, tunay siyang maaasahan sa oras ng kagipitan. Hulog siya ng langit dito sa Dinalupihan. Kaya pang mahal niyo'y may sakit, kay Manggila lumapit. At kayo'y makakalabas sa isang ospital. Sa malayong pook, di abot tingin, pangit kong larawan, lagi niyong kapiling. Pang ito'y nawala sa inyong paningin, sa prukdos ng kulo, doon niyo hanapin. Si Kapitan Noro Ocampo ang inyong tanungin. Diyos Andre po lamang ang inyong hanapin. Pangwala sikap kay Konsyan na lang, maningin sa krus po dito sa Dinalupihan. Pang inyong nakalimutan ang aking pangalan, Batang Makata ang inyong tatandaan, 6 na taong gulang baw.
Yay!
Ang buhay nga naman ay sadyang may waga, pakamasain man ay mawawala.
Kusa nakadipang krus, di man sinasadya ay nasasalubong mo sa pagdaralita. Ang buhay ay ganyan sa guhit ng palad, ligaya at lungkot sa landas ay nagkalat. Walang hinahon, bait at hinagap, marupok na puso ay napapahamak. Kaya nga o tao sa balat ng lupa, alalahanin mong lahat ay nilikha. Ang anumang bagay dumating mawala, ang lahat na ito'y mapathalang gawa. Huwag kang lumuha sa dagok ng dusa, huwag sa tuwa at sa ligaya. Sudyok ng puso'y huwag padadala, tibayan ng loob sa tuwit tuwina. Kung ikaw man ngayon ay ibon lumilipad, at nalilibot mo ang lawak ng dagat, pag inabot ka ng hanging abagat, bukas makalaway, kang uusad. Kung ikaw man ngayon ay ubod ng yaman, at nasusunod mo bawat may bigan, huwag dudustuin ang dukha at mangmang pangkat di mo talos ang kahahantungan. Kung ikaw man ngayon ay ubod ng dunong at nabibilang mo ang takbo ng alon, pang nadupilas ka sa iyong pangsulong, sa gitna ng daan ay baliw kang tatagoy. Malakas ka ngayon, diwa mo'y nasa wasto. Bukas ay bangkay ka, hindi mo man gusto, di kayang marok ng isip ng tao. Iyan ang hiwaga ng buhay sa mundo. Bye.